Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Isang munting langgam na may malaking pangarap. Hi, mga kabulilit! Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa Bulilit Channel at i-click ang notification bell para makasama ka sa lahat ng aming masasayang adventures. Simulan na natin ang ating kwento.
Unang panahon, may isang maliit na langgam na nagngangalang Anthony. Si Anthony ay hindi katulad ng ibang mga langgam. Ayaw niya ng pagbubuhat ng mabibigat na piraso ng pagkain. Gusto niyang mag-adventure. Isang araw, nakakita si Anthony ng isang higanteng piraso ng pagkain. Ito na ang pagkakataon ko, naisip niya. Umakyat siya sa ibabaw at sumigaw, "Wee, parang nasa roller coaster ako." Tumawa ang ibang mga langgam. Biglang tumigil ang paggulong ng piraso ng pagkain. Habang bumabagsak ito, tila bumagal ang oras, at ang bawat segundo ay parang isang minuto. Ito ay nadikit sa isang malagkit na puddle ng honey. Nako, sigaw ni Anthony. Nakulong ako. Hindi niya inaasahan na ang simpleng pagkain ay magiging sanhi ng ganitong kalaking problema. Sinubukan niyang iangat ang piraso ng pagkain. Tinulak niya at hinila. Sa bawat pagsubok, nararamdaman niya ang bigat ng honey na parang pandikit na hindi matanggal. Pero ayaw pa rin gumalaw. Ang frustration ni Anthony ay lumala habang patuloy siyang nagsusumikap. Bakit ganito katindi ang honey na ito? Tanong niya sa sarili. Hindi niya alam kung paano niya matatanggal ang pagkain mula sa malagkit na bitag. Tumingin siya sa paligid, umaasang may makakatulong sa kanya. Tulong. May nakaririnig ba sa akin? Sigaw niya. Ngunit walang sumagot. Ang silid ay tila naging mas tahimik kaysa dati. Biglang nagkaroon ng ideya si Anthony. Kailangan ko ng ibang paraan, sabi niya sa sarili. Naghanap siya ng mga bagay na maaaring makatulong sa kanya. Ang kanyang determinasyon ay muling bumalik. Nakakita siya ng spatula sa kusina. Ito na ang solusyon, sabi niya. Ginamit niya ang spatula upang subukang iangat ang pagkain mula sa honey. Unti-unti, nagsimulang gumalaw ang pagkain. Sa wakas, natanggal din ang pagkain mula sa malagkit na puddle ng honey. Yes! Sigaw ni Anthony. Puno ng tuwa. Ang kanyang pagsusumikap ay nagbunga, at natutunan niya na minsan, kailangan lang ng kaunting tiyaga at tamang kagamitan upang malutas ang isang problema.
Ano sa tingin ninyo ang susunod na gagawin ni Anthony? A. Tatawag ng tulong? B. Gagamitin ang kanyang antena bilang pamingwit? C. Kikilitiin ang piraso ng pagkain hanggang sa tumawa ito at gumalaw?
Naalala ni Anthony na may maliliit siyang pakpak. Ikinampay niya ang kanyang mga pakpak ng ubod ng lakas. Unti-unti, nagsimulang umangat ang piraso ng pagkain. Lumilipad ako, sigaw ni Anthony.
Grabe, mga kabulilit, ang saya ng ating paglalakbay. Kung ikaw ay nag-i-enjoy, mag-subscribe na at i-like ang video na ito.
Sa isang tahimik na sulok ng kagubatan, may isang maliit na komunidad ng mga langgam na masipag na nagtatrabaho araw-araw. Ang kanilang pinuno, si Anthony, ay kilala sa kanyang talino at malasakit sa kanyang mga kasama. Isang araw, habang naglalakad si Anthony sa kagubatan, nakakita siya ng isang piraso ng pagkain na natatakpan ng matamis na honey. Naangat ang piraso ng pagkain mula sa honey. Ang kislap ng honey sa ilalim ng araw ay tila isang kayamanan na naghihintay na matuklasan. Dahan-dahan niyang inangat ang piraso ng pagkain, iniingatan na hindi matapon ang matamis na likido. Ang bawat patak ng honey ay parang ginto sa mga mata ni Anthony. Pinalipad ito ni Anthony na parang isang maliit na eroplano. Habang pabalik siya sa kanilang pugad, iniisip niya kung gaano kasaya ang kanyang mga kasama kapag nakita nila ang kanyang dala. Sa kanyang isipan, ang piraso ng pagkain ay hindi lamang isang simpleng pagkain, kundi isang simbolo ng kanilang pagsusumikap at pagkakaisa. Inilapag niya ang piraso ng pagkain ng ligtas sa isang dahon. Pagdating sa kanilang pugad, maingat niyang inilapag ang piraso ng pagkain sa isang malinis na dahon. Ang mga langgam ay agad na nagtipon-tipon sa paligid nito. Ang kanilang mga mata ay nagniningning sa tuwa at pananabik. Ang amoy ng honey ay nagdala ng kasiyahan sa buong komunidad. Yehey! Nagsigawan ang ibang mga langgam. Ang kanilang mga sigaw ng tuwa ay umalingawngaw sa buong kagubatan. Ang bawat isa ay nagpasalamat kay Anthony sa kanyang kabutihan at malasakit. Ang kanilang maliit na komunidad ay nagdiwang ng isang simpleng tagumpay na puno ng pagmamahalan at pagkakaisa. Pinagsaluhan nila ang masarap na piraso ng pagkain kasama si Anthony. Ang bawat kagat ng pagkain ay puno ng tamis at kasiyahan. Ang mga langgam ay nagbahagi ng kanilang mga kwento at tawanan habang sila ay nagkakasama.
Sa gabing iyon, natulog sila ng may ngiti sa kanilang mga mukha. Alam na ang kanilang pagsusumikap ay nagbunga ng isang matamis na gantimpala.
Wow, kabulilit! Ang daming interesting na bagay ang natutunan natin. Kung nag-e-enjoy ka, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ito sa iyong mga kaibigan.
Pagkatapos ng kanyang pakikipagsapalaran, napagod si Anthony. Sumunod siya sa ibang mga langgam pabalik sa bahay langgam. Ang dami niyang kwento. Parang mas maikli ang daan pauwi kaysa dati.
Wow, kabulilit! Ang daming interesting na bagay ang natutunan natin. Kung nag-e-enjoy ka, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ito sa iyong mga kaibigan.
Sa araw na ito, isang espesyal na pagdiriwang ang naganap sa maliit na bayan ng San Isidro. Ang lahat ay nagtipon-tipon upang salubungin ang kanilang bayani, si Anthony, na nagbalik mula sa isang mahaba at mapanganib na paglalakbay. Pagdating nila, lahat ay nagsigawan para kay Anthony. Isa siyang bayani. Ang mga tao ay nagtipon sa plaza, nagdadala ng mga bandila at mga bulaklak. Ang mga bata ay tumatakbo, masayang-masaya, habang ang mga matatanda ay nag-aabot ng kanilang mga kamay upang batiin siya. Ang buong bayan ay puno ng kasiyahan at pag-asa. Nagdala siya ng pinakamalaking piraso ng pagkain. Masayang-masaya si Anthony. Ang pagkain na ito ay simbolo ng kanyang tagumpay at sakripisyo. Ang bawat kagat ay nagpaalala sa kanya ng mga pagsubok na kanyang hinarap at nalampasan. Ang mga tao ay nagtipon sa paligid niya, nag-aalok ng kanilang mga paboritong putahe bilang tanda ng kanilang pasasalamat. Natutunan niya na kahit ang maliliit na langgam ay maaaring magkaroon ng malalaking pakikipagsapalaran. Sa kanyang paglalakbay, nakita niya kung paano nagtutulungan ang mga langgam upang makamit ang kanilang layunin. Ang kanilang pagkakaisa at determinasyon ay nagsilbing inspirasyon kay Anthony. Sa kanyang pagbabalik, ibinahagi niya ang mga aral na ito sa kanyang mga kababayan na nagbigay ng bagong pag-asa at lakas sa buong komunidad. Ang bayan ng San Isidro ay muling nabuhay sa inspirasyon ni Anthony. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng bagong sigla sa lahat, at ang kanilang pagkakaisa ay naging mas matibay. Ang bawat isa ay nagkaisa upang magtulungan at magtagumpay, tulad ng mga langgam na kanyang hinangaan. Sa araw na iyon, hindi lamang si Anthony ang naging bayani, kundi ang buong bayan ng San Isidro.
Kinabukasan, nagising si Anthony na may ngiti sa labi. Naglibot siya para maghanap ng bagong pakikipagsapalaran. Ano kaya ang matutuklasan ni Anthony ngayon? Ang mga posibilidad ay walang katapusan.
Wow, mga kabulilit, nakaka-excite ang ating kwento ngayon. Kung nagustuhan mo ang video, i-like at i-share ito sa iyong mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe para patuloy na makarinig ng mga magagandang fairy tale. Hanggang sa susunod na adventure. Bye!
Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and share.